Magandang araw po muli sa ating lahat. Ang ating pong pag-uusapan sa ngayon, eh, may kinalaman pa rin po sa Biblia, no? Ngayon, ano ba yung tingin po natin dun sa mga tumutulong sa mahirap? Isa ka rin po ba o isa po ba kayo sa tumutulong sa mga mahihirap? Ano kaya ang tingin ng Diyos kapag ang isa ay tumutulong sa mahihirap? Depende, ano? Bakit po natin nasabing depende? Siyempre, makikita natin o malalaman natin kung ano yung sagot ng Biblia. Ano ba ang sinasabi ng Biblia kapag tumutulong ang isa sa mahirap o mahirap? Wala naman pong masama ang pagka, pagtulong ano, sa mahihirap. Pero may binabanggit po ang Biblia, ang salita ng Diyos sa Mateo sais. Mateo, Kabanata sais, talata uno hanggang kwatro. Ganito po yung ating mababasa. Pero kasi po, marami po sa ngayon kasi na tumutulong sa mahihirap. Pero nakikita natin, ano, napapanood natin sa mga sa mga video o, o, o kaya makikita natin karamihan sa YouTube, ano, na maraming tumutulong sa mahihirap. Pero siyempre nakita natin na naka-video nga yung pagtulong po nila. Ano, ano, ano kaya yung pangmalas o ano kaya ang tingin ng Diyos sa ganong mga pagtulong, ano? Kapag tinutulungan ng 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 isang matulungin, ika nga, sabi nga, di ba? Kaya yun kasi yung komento ng iba, napakamatulungin naman ng taong ito. Kasi nakikita nga nila na tumutulong ito, siyempre nakikita nila sa mga video, ano? Sa mga video na ina-upload po nila, ano? Ngayon, ano po ba yung pangmalas o tingin ng Diyos sa mga ganitong tao na tumutulong sa mga mahihirap? Ngayon, basahin po natin yung binabanggit sa Mateo, Kabanata sais, talata uno hanggang kwatro. Sabi po dito, kung meron po kayong uh, kopya ng Biblia, pakisundan na lang po ang aking pagbasa. Sabi, tiyakin ninyo na hindi pakitang tao lang ang paggawa ninyo ng mabuti. Kung hindi, wala kayong magiging gantimpala mula sa inyong Ama na nasa langit. Dito sa talata dos, sabi, kaya kung gagawa ka ng mabuti sa mahirap, huwag kang ihihip ng trumpeta, gaya ng ginagawa ng mga mapagkunwari sa mga sinagoga at kalye para purihin sila ng mga tao. Sinasabi ko sa inyo, iyon na ang buong gantimpala nila. Sa halip, kapag gumagawa ka ng mabuti sa mahihirap, huwag mong ipaalam sa kaliwang kamay mo ang ginagawa ng kanang kamay mo, para ang paggawa mo ng mabuti sa mahirap ay maging lihim. At ang iyong Ama na nakakakita ng lahat ng bagay ang gaganti sa iyo. Ganito pala, mga uh, mga tagapakinig po natin dito, o yun dun sa mga tumutulong po pala sa mahihirap na talagang ipinapakita yung pagtulong nila, lalo na sa pamamagitan po ng mga yung pag-upload po nila ng mga video, no? Yun po pala yung binabanggit, no? Sabi dito na tanggap na po nila yung buong gantimpala nila. Ano? Wala na silang gantimpalang uh, hinihintay pa sa ating Diyos, eh, no? Dahil nga sabi, sabi nga dito na uh, kapag ka, sabi ito, kung gagawa ka ng mabuti sa mahirap, huwag kang hihihip ng trumpeta gaya ng ginagawa ng mga mapagkunwari, sabi diyan, sa mga sinagoga at kalye para purihin sila ng mga tao. Sinasabi ko sa inyo, sabi dito, iyon na ang buong gantimpala nila. Yun na yung buong gantimpala nila. Binabanggit dito sa Biblia, no? Kaya sabi dito na yung dapat gawin, sa halip kapag gumagawa ka ng mabuti sa mahirap, huwag mong ipaalam sa kaliwang kamay mo ang ginagawa ng kanang kamay mo. Ibig pong sabihin, huwag na nating sabihin pa, ano, yung ating pagtulong, no? Pero yun nga, yung iba, hindi nila sinasabi pero naka-video naman, eh, no? Ganun po yung nangyayari ngayon. Para makita ng mga tao na yung pagtulong nila, no? Kaya iba pa rin po kasi talaga yung tumutulong po tayo na ang nakakaalam lang ay ang ating Diyos, eh, no? Ang Diyos na Jehovah. O kaya, ang kanyang anak at saka yung mga anghel, ano? Nakikita nila yung pagtulong natin. Kasi naglilingkod po tayo, hindi po sa tao, no? Kundi sa ating Diyos. Kaya marapat lamang na kahit na hindi nakikita ng tao yung pagtulong natin, tumulong po tayo ng talagang bukal po sa ating puso, ano? Na hindi kailangan na papurihan na ta- po tayo ng iba bago po tayo tumulong, ano? Kung may kakayahan naman po talaga tayong tumulong, tumulong po tayo nang hindi na po natin ipinaalam sa, sa iba yung ating pagtulong. Ayan, kaya sabi nga dito sa talata four, para ang paggawa mo ng mabuti sa mahirap ay maging lihim at ang iyong ama na nakakakita ng lahat ng bagay ang gaganti sa iyo. Ano? Yung pagpapala ng ating Diyos, yun yung uh, makakam- makakamit po natin kung tayo po ay uh, tumutulong ng hindi po natin ipinapakita o sinasabi sa iba, no? Dahil kahit na hindi naman po natin sabihin yun, nakikita po ng ating Diyos yung ating pagtulong. Yan, maraming maraming salamat po ulit. Tandaan na ang katotohanan ang magpapalaya po sa ating lahat.